Isang umaga na naman po sa inyo, mga senior citizen, viewers, follower. Ito na naman po si Pidol. I-prepare na naman po ng paglalaba. Katakot-takot na ng labahin, no. Puro halos damit ng anak ko po yan. Sa akin, baka limang piraso lang dito, anim. Sana kung babae yun. Hindi nakapaglalaba sa daming ginagawa na asikaso. Kaya ako muna naman maglalaba na naman. Ang dami pa ito. Mga nakasabit. Lagay pa ako ng tubig kanina. Klampak pa ako. Lilinisin ko muna ang canal bago ako maglaba. Ito, nakapagpaano na ako ng tubig, nakapagpaipon na ako ng pasok. Kakape muna ako bago magsimula. Ang dami namin tirang tinapay. May palaman na ito, tsaka yung ulam pa yun. Yung sabon nga. Mga pa akong sabon mga tira dito ito. Mga binili ko, yung sabon. Kulang pa yan. Gusto ko yung mabula pag naglalaba. Bili na lang ako. Pero ito. Scuba. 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 Scuba diver. Ito, may sabon pa rito. Ito yung mga ano pa. Ito, scuba. Ito, mga sabon pa yan. Dami pa natitira. Mga ginamit ko mga natira pa ito. Kailangan ko lang. Salamat po. Kakape muna ako.